Attorney, ano po ba ang benepisyo ng senior citizen? Sa ilalim ng R A seventy-four thirty-two o Senior Citizens Act, may karapatan ang mga senior citizens sa mga sumusunod. Number one, twenty percent discount sa mga iba't ibang establishments na may kinalaman sa transportation, hotels, restaurants, recreation centers at pagbili ng gamot saan man sa Pilipinas. Number two, hindi bababa sa twenty percent discount sa mga admission fees sa sinehan, concerts, carnivals at iba pang katulad na lugar. Number three, exempted sa pagbayad ng individual income tax maliban na lamang kung ang income ng senior citizen sa isang taon ay lagpas sa nakatakdang poverty level. Number four, exempted sa pagbayad ng training fees kaugnay ng mga programang inilulunsad ng Office of Senior Citizens Affairs. Number five, libreng medical at dental services mula sa mga pampublikong establishments saan man sa Pilipinas. Number six, patuloy na benepisyo sa ilalim ng G S I S, S S S at Pag-ibig. Kapag hindi kinilala ang alinmang benepisyong ipinagkakaloob ng nasabing batas, mananagot ang lumabag sa batas. Mabibilanggo siya ng hindi higit sa isang buwan at o pagmumultahin ng hindi higit sa one thousand pesos. Bukod dito, sa ilalim ng R A ten eighty-six eight o the Centenarian Act of twenty sixteen, may one hundred thousand pesos sa mga Pilipinong one hundred years old. Meron ding panukalang batas na, na ipinasa ang Senado na kapag ipinatupad ay magbibigay ng financial award sa mga taong eighty at ninety years old. Alamin din kung may ordinansa sa inyong bayan o lungsod na nagbibigay ng karagdagang benepisyo para sa mga senior citizens. Mahalagang kilalanin ng pamahalaan ang mga karapatan ng katandaan at hindi sila pahirapan para makuha lamang ang kanilang mga benepisyo sa ilalim ng batas o ordinansa. Kasi nga, maaaring samantalahin ng pamahalaan ang kanilang katandaan para ipagkait ang ipinangakong benepisyo ng batas o ordinansa. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, The WalangLAWkohan, Attorney Tony Roman.